So ayun nga guys, ngayon ipapakita ko ngayon yung mga collection ko na sombrero na halo-halong fitted tsaka snapback. Madami pa sana akong ipapakitang cap sa inyo, kaya lang, sabi nga ng iba, share your blessings. Siyempre yung iba, pag nakursunadahan, aarbo rin sa'yo, siyempre ako naman, ibibigay ko. Kasi hindi naman lahat makakabili ng ganito kamahal na sombrero. Kaya blessed tayo, nakakabili pa rin tayo kahit ganun yung presyo. Siyempre blessed tayo sa mga nagre-regalo. Siyempre, shout out sa New Era Philippines. Tingnan nyo naman yung mga sombrero nila, napakalupit. So ayun nga guys, ito nga pala yung unang-una kong fitted cap. L A Dodgers. Yan guys, medyo luma na siya. Regalo sa akin to ng asawa ko kaya special tong cap na to. At sunod naman natin itong Houston Astros. Ayan. Napakasimple ng kulay. Madaling bagayan. Kahit anong t-shirt mo dito pwede. Houston Astros. At ito naman guys, regalo sa akin ni Tito Weasley from Las Vegas. San Francisco Giants na fitted cap. Super Stand Collection. Ayan. At ito naman guys, Ukay Ukay Hits. Ayan. Nadali natin sa Ukay Ukay to. Carolina Rockies na fitted cap. Ito naman, San Diego Padres. Siyempre, regalo din sa akin ng asawa ko to. Ayan. Ito yung likod niya. Ito yung loob. At siyempre, another Ukay Hits. Ayan. Blackhawks. Chicago Blackhawks na National Hockey League. Siyempre, isa na namang Ukay Hits. Ayan. Detroit Tigers na fitted cap. Ayan ang logo niya na New Era. Ayan yung likod. At ayan ang loob. At ito naman guys, bigay sa akin ni M J. Shout out M J. Atlanta Braves na camouflage. Siyempre, fitted din yan.
At eto naman, itong storya ng cap na to, eh, mahaba yung storya nito. L A Dodgers na pula. So, nagpunta kami sa S M Clark. Wala na silang size ko dahil ang size ko is seven five eight. So, so sabi nila sa S M Baguio raw meron pang size na ganito, kaya sakto naman pumasyal kami sa Baguio at nagpunta ako sa New Era. But sadly, ang size niya seven and three fourth. Pero kayang-kayang gawa ng paraan yan. So ang ginawa ko guys, nilagyan ko na lang ng papel dito. Tsaka konting mga foam dito sa mga tag niya para magkasya. So nagawa ko ng paraan. Ito naman, nabili natin to sa online. Hindi ko na matandaan kung anong pangalan ng online shop na yon, pero shoutout sa'yo. Ayan. Baltimore Ravens. National Football League to. At ito naman guys, bigay sa akin ni Nacho Yambao, Golden State Warriors na fitted cap. Siyempre, pinakapaborito ko sa lahat, New York Mets. Ayan, may side patch siya dito. Ayan yung logo niya. Then yan ang loob. Bagong-bago pa yan. At syempre, another Ukay Hits. Ayan. Ito yung team ni Drake sa Canada. At ito rin guys, another Ukay Hits. Pareho ko silang nabili sa Ukay-Ukay. Ito, wool ang tela nito. Fitted cap din siya. Siyempre, original yan. At ito naman, regalo sa akin to nung birthday ko. San Francisco Giants na fitted cap. Ayan. Ito yung suit ni Skusta Clee sa music video nila. At ito naman guys, nabili natin sa online, Atlanta Braves na side patch. Ayan. Ito yung loob. Tapos pink yung brim niya. Pinaka-paborito ko din to. At ito rin, another online hits. Shoutout kay Cap Culture. Another fitted cap. Ayan.
At ito naman guys, namanong hits ko to kay Bal. Si Bal, siya yung nagpapataya ng wedding sa may baryo namin. Ayan. Namanong hits ko sa kanya to. Ang kapalit nito, isang kaang sigarilyo lang. So ngayon, snapback naman tayo. Ito, Raiders. Regalo sa akin ni Gio. Gio Justin Nakap, what's up? Napakalupit, di ba? Ito naman, matagal na sa akin tong sombrero na to. Another Raiders na Michelines. Bigay sa akin ni Paul Vincent. Since twenty ten pa tong sombrero na to. Ayan. Siya yung pinaka-O G na collection dito sa mga collection ko. Ito naman, nabili ko sa Ukay-Ukay. Ayan. Sombrero yata ito ng mga pulis sa Canada. Ayan. At ito naman guys, bigay din sa akin ni Gio, Chicago Bulls na Michelines. Ayan. At ito naman, nabili ko sa Shoeless, Boston Celtics na corduroy. Ayan. At ito naman, nabili ko sa Shopee, Los Angeles Raiders. At ito naman, nabili namin to sa Miniso. Favorite namin ng asawa ko to, si Mickey Mouse. So another regalo na naman galing from Gio. Ayan, San Francisco Giants na wool. Ayan. At ito naman, bigay din sa akin ng uncle ko na si Uncle Joban, San Francisco forty-niners. Ganda ng logo niya, di ba? Yan ang loob. At ito naman guys, binili ko sa bench. Ayan. Gilas Pilipinas. Snapback. Ito yung kasama niyan na kulay pula. Ito, di ko pa sinuot. May tag pa, oh. At ito naman yung hype na hype ngayon na Kill the Hype. Ayan, bihira lang ang meron nito. Ayan guys, Kill the Hype. Tapos wala siyang mga logo sa loob. Ito naman yung pangalawa, kulay green.
At ito naman guys, na nabili natin sa ukay-ukay. Dare, helping kids to resist drugs and violence. Vintage cap to, gawa ng Nissin Cup. At another vintage cap na rin. Ito, San Francisco Seals. Ayan. Made in U S A. At another vintage cap, Marlboro. Ito, matagal na sa akin to. Ang daming gustong bumili nito pero ayoko bitawan. Mas ma-, mas magandang i-display na lang to. Ito naman, Seahawks, Seattle Seahawks. Shoutout nga pala kay Tito Glenn. Siya ang nagbigay nito. At ito naman, Long Beach, California na snapback. At ito rin, New York Yankees na net cap. At lastly, regalo sa akin ni Idol. Shoutout kay Idol, Ralph Lauren na dad hat. Ayan. So ayun, napansin nyo siguro wala akong masyadong vintage cap na sombrero. Tulad nga ng sabi ko, di lahat nakakabili ng vintage cap. At meron nga pala akong pangarap na mabiling sombrero. Yung mga brand ni Papa Kels, Tambay Cap ni Direk Pio, tsaka L A to Manila Bay ni Sir Paulo Cordoba. At huge shoutout nga pala sa mga resellers sa online. Tuloy-tuloy nyo lang yan dahil nakakatulong kayo sa mga kolektor. Dahil yung iba wala na sa store, pero sa inyong mga reseller meron pa. Kaya thank you sa inyo. At shoutout nga pala sa Vintage Cap Philippines, New Era Philippines, mabuhay kayo.